Gusto mong course? Teacher.
Hello guys, mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delosantos para bigyan natin ng reaksyon yung ah, tatlong magkakapatid na mahiyain at pinuntahan nga nila Kuya Val, yung grupo nila Kuya Val. Talaga nga pong nakahanga-hanga talaga si Kuya Val at ang pag ang Val Santos Matubang talaga po ay sa kalam, di ba po? <laughs> Kaya mga kapatid, panoorin po muna natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po. At tayo po ay naririto para lang po magbigay ng ah, reaksyon dito sa ginawa ni Kuya Val Santos Matubang dito sa magkakapatid. Ano po? Pakinggan po natin.
Walo?
Mm.
Dapat na. Huli ka ng manok mo. Oh.
Tama uli. Tawa din ninyo. Tatawanan ko man. Tatawanan eh. Kaninong manok yun? Sa inyo? Ay?
Ano si Kuya Val magdakop manok ano?
Oo.
Kakadulag ano?
Ulitin nga po
Kuya.
Ano niya, nakakadulag si manok.
natin mga kapatid dahil
Ay, siya, nakikipag-usap yan.
alam niyo po mga kapatid, ano, itong si Kuya Val, nung hinuhuli yung manok, <laughs> nagsip lang siya.
Nakikipag-usap.
Talagang ibang klase talaga ang Val Santos Matubang dahil napatawa niya po yung magkakapatid na mahiyain. At ah, sa tingin ko po naman dito sa mga magkakapatid ito ay may improvement na po. At depende lang po siguro sa mga taong na nakikita nila dahil dito naman po ay si Birador naman po ay nakikipag-usap naman po yung ah, mga bata. Ito dito po sa may, mga mahiyain na magkakapatid, nakikipag-usap. At ito nga po ay humanga ako dito sa ah, grupo ni Kuya Val na pinuntahan po itong mga magkakapatid na mahiyain. At dito po nga ni nat- natin na nakita kung papaano po nila napatawa itong magkakapatid. Tingnan mo, oh. Ibang klase, nagsip lang po si Kuya, no? <laughs> Ito ang talagang tawang-tawa talaga. <laughs> Tingnan niyo po, grabe yung tawa ng magkakapatid po, di ba? Kaya ibang klase talaga itong si Kuya Val. At yan nga naman po ay napakita natin kung papaano po niya napasaya talaga yung magkakapatid na alam ko po na may mga improvement na po itong mga batang to. At ah, sa vlog nga ni Kalingap Rab, nakita natin na tinuturuan na siya, may mga tutor na, may tutor na. Kaya po ay hindi ma natin ma ano yan na unti-unti yan madidevelop po na mawawala yung kanilang hiya. Dahil alam niyo po mga kapatid, may mga ganyan pa talagang tao na kahit po talaga naman na ano, talagang may mahiyain po. Dahil ako po, may pamangkin po ako na pag kinakausap ko po, parang takot na takot sila, nahihiya sila sa akin. Dahil talaga siguro gano'n na po talaga yung ugali nila, ano? Kaya sana po ay patuloy natin suportahan na tiyaga lang talaga po dito sa magkakapatid na huwag tayong magpapakita na yung talagang mai-insecure sila. Kailangan na nandyan tayo para yung bang ipakita natin na lahat tayo ay may ano ba yun, tawag doon, pagkakaisa na huwag natin iparamdam sa kanila na dapat silang mahiya. Kailangan natin ipadama yung talagang pagmamahal natin na kahit sino ay pwede natin mahalin at makisalamuha, di ba? Yung wag lang dala- dahil ang alam ko itong mga batang ito ay parang ah, nahihiya sila dahil hindi sila nakalabas ng mga syudad at ah, yun nga, kulang sila sa kaalaman, kaya po sila nahihiya. At ah, ang hirap po dito yung nabubuli sila sa school. Dito po sila siguro yung nahiya. Kaya kailangan po natin mga kapatid, ipadama natin yung tunay na pagmamahal sa mga beneficiary natin na gaya po dito ki- sa magkakapatid na ito. At ah, alam ko naman ito pong isa, yung panganay na talagang na ano siya, marunong na siya po talaga makipag-communicate. Ang yung bunso na lang po ang parang nandiyan pa yung hiya, na pinipigil pa nila yung hiya. Ano po? Kaya alam niyo po, sa, sa totoo lang, humahanga din talaga ako dito sa grupo nila Kuya Val dahil nakipag-usap sila kay Birador. Iyon po ang nakakatuwa, ano? At ah, sana nga po mga kapatid ay tuloy-tuloy na na ah, matulungan natin na mawala yung hiya, ano? Kaya dapat siya, sila po ay manunood or lumalabas. Tama nga yung ginagawa ni Kalingap Rab na dinadala sila sa labas para masanay mag-improve yung kanilang mga ah, sarili, di ba? Da- dahil ako po kahit papaano po, kahit tayo sanay po sa ah, tao na makipag-usap, pero nandiyan pa rin tayo kahit papaano mahiya, lalo na po kung mas nakakataas sa atin, ano? Kasi tayo naman talaga na sanay na sa mga tao, tayo po ay naa-adjust natin ang sarili natin na i ano natin kung talagang nakakahiya ito, tayo po ay uma-adjust pero hindi tayo nagpapakitang tayo po ay ignorante, ano? Inosente. Kaya alam niyo po mga kapatid, sana wag natin na Sasabihin na ganyan. Pero minsan talaga, mm, minsan nakaka, ano na rin, nakaka, ano tawag doon, nakakainis na rin dahil sa dami-dami ng pagpunta nila Kalingap Rab, parang mm, hindi pa rin kinakausap, hindi pa pa rin makakausap ng masinsinan. Lagi pa rin paisa-isa lang. Ano, sasagot ay magpapasalamat, sasagot ng paisa-isa. Ayun po ay parang <laughs> nakakasawa na rin. Ano? Pero kailangan kaunting tiis lang. Kung talaga natin gusto natin baguhin ang isang tao, kailangan tiyaga, tiis na lawakan natin ang ating mga mm, sarili, isi- isipan na sila po ay la, nakatira lang po sa isang liblib na lugar na walang ibang nakakasama at hindi po sila pumapasok sa school. Ano? Kaya kailangan po dito talaga tiyaga na kaya ako'y umahanga talaga dito kay Kuya Val dahil nakita naman natin kung paano niya napasaya po itong mga ah, magkakapatid na mahiyain, di ba? At saka alam niyo po yung binubuli sila na sinasabi na mm, kung ano-anong tinatawag sa kanila. Alam mo, isa pa rin po yan ang nakakaano sa kanila na nahihiya po dahil para silang nabubuli nga ano. Pero para sa akin, wag naman po dahil maraming tao talagang dumadaan sa mga ganitong sitwasyon na wag natin kailangan iparamdam sa kanila na ano, yung kasi minsan ang mga pagbubuli nga eh, eh tayo nga ang mga tatanda na nabubuli pa rin ano, di ba? Mm. Kaya ay <laughs> minsan ang alam niyo naman po ang ibang tao, minsan nakikita yung mali ng ah, iba, pero yung sarili nila hindi nila nakikita, di ba po? Kaya kailangan natin po dito tiyaga na iwasan natin na mabuli talaga sila dahil ah, ngayon nga na pasukan, sabi nga ni Kalingap Rab ay papasok na at i-enroll na at ngayon nga ay may tutor na. Sana naman po, please lang naman na wag na natin ah, paramdam sa kanila yung ah, kahinaan nila, 'di ba? Dapat tulungan natin na sila po ay mabago ang mga sari-sarili nila dahil talaga po naman ay nakakaawa po sila na lagi na lang diyan sa ano, sa ibang ano, diyan sa sulok, ayon sa bukid. Pero palagay ko naman po ay mababago din 'yan dahil sa tiyaga ni Kalingap Rab at nila Kuya Val. At humanga nga po ako dito sa team ni Kuya ni Kuya Val na yung grupo nga nila na nandiyan si Birador na kinakausap po talaga ng Magkakapatid, lalo na yung bunso, kinakausap talaga si Birador. Kaya lang, siyempre tiyaga lang, paisa-isa, di ba? At ah, ito nga si Kuya Bal. <laughs> Nakita naman natin talaga kung paano naggulong-gulong si Kuya Bal. O palagay ko, talagang nagumulong si Kuya Bal dahil pabtirik yung kanilang ano, lupa, 'di ba, pasubsob. Kaya si Kuya Bal, si- palagay ko yung talagang na ano, hindi yung sinadya ni Kuya Bal, talagang nadulas at naggulong-gulong, 'di ba? <laughs> Iba talaga si Kuya. Mm. Kaya ay sa ngayon po ay suportahan na lang natin si Kuya Val Santos Matubang, ah, at Edna at si Kay- Kalingap Rab na talaga naman pong mabago ang buhay nitong tatlong magkakapatid na sana ay hindi na maging mahiyain, di ba po? At ah, shout out po sa inyong lahat at mga viewers na nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS at patuloy na nagsusuporta po dito sa Kalingap. At thank you so much po na sana ay tuloy-tuloy lang ang pagtulong natin o paglingap sa ating mga kababayan. One family, one Kalingap, one family. Nga sabi nga, no? At ah, ayun, hanggang dito na lang mga kapatid at God bless you po sa inyong mga lahat, mga viewers na nagmamahal po sa, sa Kalingap at kay MALOU DELOSANTOS. Thank you so much po. Maraming salamat. Bye-bye. We love you. Bye-bye.